Hello, hello mga madam! Kamusta naman po ang araw ninyong lahat? And for today's video, gagala na naman tayo here sa Sunway Lagoon. Sunway Lagoon po ay amusement park po dito sa Malaysia, which inside po is meron pong zoo and meron po siyang pools na pwedeng mag-swimming. Meron po silang two ways of site ng swimming area. The other one is the white sand beach and the other side po is pool lang po siya talaga na may mga different kinds of activities, which is andun po yung big spiral slides po nila and andun din po ang wave pool, which is wave pool din po ito every afternoon. May wave pool po dito sa may white sand beach every afternoon. So, meron dun po sa front po nito, meron po siyang white sand. Pero dun po sa may middle is ano po siya, pool po siya. Which is, kaano niya, kakonekta rin naman. Kaso parang ginawa lang din nila na ano, na style na merong white sand beach, ganon. Maganda po dito sa Sunway Lagoon, kaso sobrang expensive lang ng ano, entrance dito. Pero sulit naman siya kasi bago ka mag-enter dito sa ano, sa pool is madadaanan mo po yung mga different kinds of animals sa zoo bago ka maka-enter dito sa inside ng ano, sa palanguyan nila. So, ma-amaze ka kasi makakakita ka ng flamingo, ng tiger, ng kung ano-ano, mga roar, ganyan. So, bilang isang OFW na first time kong makapunta sa isang bagong bansa ay sobrang saya ko na nakikita ko yung mga bagay na hindi ko nakikita sa Philippines, which is very, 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 very proud of myself. <laughs> Char! Nga lang, homesick, ganyan, namimiss ang pamilya, paglilibang man lang ba ng mga ganitong bagay. Sobrang thankful sa mga employer na ganito na hindi ka hayaang ma-homesick at sasama ka nila sa mga lugar na pwedeng makapagpatanggal ng homesick mo, ganyan. So, sa mga beshi kong OFW dyan na tulad ko rin, alam kong may mga experience rin kayong ganito at yung mga iba ay mahihigpit ang kanilang mga amo, pero laban lang, laban lang, laban lang, kaya natin to. Thank you for watching my video. Hanggang sa susunod.